Sorry, sorry yan. Ayan. Thank you, thank you so much.
A few moments later. A few minutes later.
Oh. Anang panahon, intro intro guys. Maturo kayo dito sa pool sa Isarog.
Ito ang daanan
Kaya kung kay hindi madulas.
Si medyo
Hindi man sa bakas sa eh,
dito na ito sa Isarog.
sa wall nyo. Iwan mo kayo ng bakas para ano, masuportahan nyo yung kuwan ko yung
Ang
sa mga ano, shout out sa mga corona. Ito na yung isang guys, oh.
Maganda dito.
Dito na tayo sa pan.
Kami sa
Wala tayo sa uh, Atimonan ha. Masabi ka, Atimonan naman tayo nagpunta. Hindi. Ito Isarog. Labs, labs.
hapon na ngayon mga idol.
Wala na itong unggoy dito guys.
Wala na dito ang unggoy. Hanggang sa Quezon lang yan.
Dito, sa Quezon lang yun. Wala tayo.
Dito ang ito yung kamag-anak nila mga idol.
Wala natin sa Quezon.
<laughs> Sige.
Ah. Ganda to guys.
Maganda dito mga idol. Papunta kami ng ano yung falls doon? Tumagiti? O, Tumagiti Falls mga idol.